Oh. Balot. Balotos. Go. Balot. Balotos. Balotos, naman. Ih. Pakit. Lunch, lunch. Go. Pistol. Patong. Malalo. Bola. Oh, sige.

rapit. <laughs> na. na palo sigurado May hina. may na, oh, na paluan. May palo na, may palo sa tuhod yan. tuhod. Apply technique. Malinaw na palo. Atras, Arya. Nice, Hindi pwede. Talon, guys. Talon, talon mo ko pa. Lala, sira na. O, oh, papalitan ng isang stick. Palitan. Yung pula, yung pula, Kel. Yung pula. Yung pula. Yan, yan. Yan na. Dapat may palo kasi to. Hindi puro ano si ka sa powermaster. Ate, papaloin ka ng kalaban sa kalaban eh. Sige po. Talonan mo. Talon mo mo. Talon. Talon. Talonan Talon. talon, talon. Sige, sige. Talon. Sige. Talon ha, talon. Lahan mo, lahan Laban pagkakataon. Talon, talon, talon. Dapat ang technique kasi na

Yeah, uh, uh, okay? dapat 1 minute lang talaga ang laban hindi pwede 2 minutes kasi mapagod ah, sige lang ah, ah, sige declare na kung sino panalo tama na yun sige sige De, declare atol ah, sige ako nilang maturo. Di. Balik ha. Wala. Dapat nakatalikod ng ano. Kasi ano. Parang gaya-gaya lang eh. Sabay-sabay. Oh, dapat sabay. Sabay ang ating pagsasabing.